Ito yung legit na tumatanggap ka ng pera nang wala kang ginagawa. Kasi lang yung binenta ko, nag-take profit lang ako sa 2.37 pesos per share and yun yung ginamit ko na pinambili ko ng lote. Ibebenta ko lahat, yung 56,000 shares ay
And yung total cash dividend ko dito sa
Bali kung iisipin nyo, parang ang dali lang, no? What is up, guys? Ito na naman, another day, another ligalig tayo dito sa Japan. Grabe, sobrang lamig. Good evening sa inyong mga guys. And today ay magbabalik ang ating stock market investment episode. Grabe, sobrang tagal kong hindi nakapag upload or nakapag-share ng ating stock market episode. Kaya ngayon, sisimulan na ulit natin and napakaganda ng inihanda ko sa mga nagtatanong at nagme-message kung papaano daw. Tapos yung iba nagpapaturo. Grabe guys, hindi ako nagtuturo ng about stock market. Ako'y nagshe-share lang ng aking personal experience. Kaya eto, sana makuhaan nyo ng information or idea itong i-share ko sa inyo kasi medyo detalye na to para mas makita nyo or maintindihan nyo kung papaano nga ba. And kung gaano ba kalaki yung capital or yung investment amount, gaano ba katagal yung sinasabi kong investing dito sa stock market. Ayun guys, hindi ko na papahabain. I-share ko tong aking ginawang presentation. Oh, may presentation. Itong chart, nandito na yung mga details. So, panoorin nyo hanggang dulo. Let's go! So, ito na nga mga guys, hindi na natin papatagalin. Ito yung sinasabi ko na i-share ko sa inyo na in detailed. So, yung stock natin na binili, yung pangalan or stock code ay Keeper. Ayan, makikita nyo, Keepers Holding. Ayan. And ito, i-explain ko sa inyo ng isa-isa kung kailan ako nag-start, magkano, or saan presyo ako bumili. So, yung aking first buy, ayan, i-ano natin, pasensya na't medyo magalaw yung ating camera. Yung first buy natin is nung December 14, 2021. Bumili ako ng 1.4 peso per share. And then, meron akong second buy. Ito yung second buy ko noong January 21, 2022. Nakabili naman ako sa presyo na 1.38 per share. And then yung third buy ko, February 16, 2022, sa presyo naman na 1.34 per share. So, ayan. Bumibili lang ako guys kapag meron akong extra money. Yung pera na hindi ko talaga gagamitin or hindi kailangan. So, ini-invest ko yon kahit magkano, basta meron akong extra, dito ko na inilalagay. And makikita nyo naman yung interval dito, medyo sunod-sunod, parang December, January, February, monthly. Tinry ko pa dito monthly. And then yung fourth buy ko na is matagal na. Ayan, hindi ko alam kung ano nangyari. Wala siguro akong OT nito.
Noong September 1, 2022 na. And inintay ko siya, nakakuha ko sa mababang presyo, 1.26 per share. Ayan, diyan ko siya nabili. So, mas mababa compare dito sa aking previous na presyo na nabili. And then after that, September, bumili naman ako ng fifth buy ko. Nasa around December na. Ito yung panglimang beses ko na bumili ng stock na ito. December 19, 2022. And then, yung presyo niya is mas mababa din compared sa previous ko is 1.22 per share. Yun yung aking presyo na nabili. So, at makikita ninyo, hindi ako masyadong particular sa price, pero kapag bumababa do sa aking average price at meron akong extra, binibili ko na yan. And then, yung aking sunod na buy, 6 buy ko ay noong, ano na, January 27, 2023 na. So, ayan na, bali pangatlong taon na yan, guys. Bumalik yung presyo sa 1.4 per share. So, eto, makikita nyo yung pinakauna kong buy sa 1.4 din. And then, nagbili ulit ako doon, 2023 na. Year 2023. And then, yung presyo na is umangat na. Umangat na siya sa average ko. Umangat-angat na. And then, yung aking 7th buy is nung September na. Ayun ako, hindi ko pa nalagyan ng ano. September 22, 2023. So, ang layo na ng talon. So, kapag may pera lang, yun lang naman, kapag maluwag ka, saka ka lang bumili. At 1.48. So, medyo nakabili ako ng mataas sa 1.48 na per share. So, hindi na after nyan, nung aking 7th buy is, hindi na ako nakabili. Kasi yung presyo natin, kahit bumaba, hindi na rin ako nakabili niyan. So, until dito, tumaas na yung presyo. Naging 2 pesos na. 2.37 pesos. Ayan, nagbenta na ako dyan. Yan ay noon January 7, 2025. This year na. So, eto yung summary natin. Ang current price niya as of today, 2.31 peso. Bumaba ng kaunti this week. And then, yung nag-start ako ng investment, year 2021. Nag-stop ako ng pagbili ko, year 2023. Yung total shares na na-accumulate ko is 56,000 share. 56,000 share. So, yung total investment amount ko is nasa around
75,320 pesos.
I-compute lang natin kung meron akong 56,000 shares na nabuo or na-accumulate and ang price niya today, ngayong araw na ito is 2.31 pesos. So, in total, meron akong 129,360 pesos. Kasama na yung kapital plus yung kinita.
And additional mga guys, syempre, doon sa pag-i-invest natin, may natatanggap tayong dividend. Ayan. So, ito yung record nung natanggap kong dividend dito sa Keeper na stocks ng January 25, 2022. So, meron tayong 172.8 pesos na nakuha. Then, January 5, 2023. Ayan. Meron ulit tayong nakuha is around 2,000 pesos. And then, nung May 27, 2024 last year. So, dito kompleto na yung shares ko. 56,000 shares na. So, nakakuha ko ng 5,000 pesos. And yung total cash dividend ko dito sa Keeper ay umabot ng 7,254 pesos.
So, yun nga mga guys, bukod doon sa pagtaas ng presyo or yung price appreciation, doon ka kikita kasi nabili mo siya ng piso, tapos ngayon ang presyo niya na ay 2, so kumita ka na doon. Tapos, bukod doon, may extra pa siyang binibigay na dividendo na umabot nga siya ng 7,254. Ito yung legit na tumatanggap ka ng pera nang wala kang ginagawa kasi meron ka nang nabili before. So, ayan, kapag yung napili mong stocks na bibilhin ay nagbibigay ng dividendo, so, ayan, pag nag-declare na sila ng dividend, makakatanggap ka. So, syempre, yung una natin, hindi ganun kalaki, nasa 100 pesos lang. Pero syempre, masaya na tayo doon kasi saan mo mapupulot yung 100 pesos <laughs> na wala kang ginagawa. And then, nung nakakuha na tayo or naka-accumulate na tayo ng medyo madaming shares, saka siya lalaki. So, saan ka makakakuha ng 5,000 pesos nang wala kang ginagawa, di ba? So, ayun, yun yung kagandahan din, isa pang kagandahan ng pag-i-invest sa stock market, may mga dividendo yung mga company. Lalo na kung naaral mo siya ng mabuti at napili mo talaga yung stocks na maganda, maganda ring magbigay ng dividend. So, ayun mga guys, ang aking investment dito sa Keeper. Ito pa lang, isang stocks pa lang to guys ha. So, yun nga, uulitin ko lang. If meron akong 56,000 shares times yung presyo niya ngayon ay 2.31 pesos. So, ang total niya na, if ibebenta ko lahat, yung 56,000 shares ay 129,360 pesos. Pero hindi ako nagbenta ng lahat. Di ko binenta yun guys ha. Konti lang yung binenta ko. Nag-take profit lang ako sa 2.37 pesos per share. And yun yung ginamit ko na pinambili ko ng lote. Hindi ganun kalaki, hindi ganun kalaki guys ha. Nag-lock in lang tayo ng kita para makapag-diversify or makakuha pa tayo ng ibang investment na in the future ay kakailanganin natin. At yun nga yung naisip ko is yung pagbili ng lote. So, maliit lang naman guys, hindi ano, hindi ektarya. Bali kung iisipin nyo, parang ang dali lang no, basta May extra kang pera, bili ka lang ng bili. Kasi depende naman talaga yan sa budget nyo or sa extra money nyo. Kasi ang investment ay hindi yung kailangan mo yung pera tapos ilalagay mo doon. What if bumaba yung presyo tapos kailangan mo na pala yung pera, so maiibenta mo siya, nalugi ka pa. So, yung ilalagay nyo lang sa mga investment, hindi lang sa stock market, is yung extra money na hindi nyo kakailanganin. So, makikita nyo naman mga guys, na umabot ako ng 3 years, 2021 ako nag-start, hanggang ngayon, 2025, andun pa rin yung pera ko. Ibig sabihin, hindi ko siya kailangan na pera. And kung sa tingin nyo, kung iisipin lang baga guys, kung iisipin mo, parang ang dali lang, basta may pera ka no, or basta may extra kang pera. Ang isang challenge dyan na kailangan nyong isipin or gawin, kasi akala ng iba na bibili ka lang, wala ka nang gagawin, kikita ka na sa stock market. Hindi po ganoon kadali. Akala ko nung una ganoon, pero hindi pala ganoon. Kasi malaki rin yung natalo ko dito bago ko naintindihan na ay, kailangan palang aralin. So, ang challenge dyan, kung may investment capital ka na, tapos meron ka ng broker, may account ka na, ang challenge dyan guys is, anong company yung bibilihin mo? Yun ang challenge. Kailangan mong mag-research, kailangan mong pag-aralan yung mga company na gusto mong bilhin. Baka kasi yung nabili mong company after 2 years, eh, na-bankrupt na, eh di lahat ng pera mo inilagay, wala na. So, actually, hindi siya madali. Madali lang kasi pag bibili ka, pipindot ka sa laptop, pipindot ka sa cellphone, tapos ayun, nakabili ka na nang walang kahirap-hirap. Pero ang mahirap doon, ang challenging doon is yung pag-aaralan mo siya. Yung company, yung business, ano ba to, matibay ba tong company na kahit dumaan yung pandemic, hindi siya magsasara. Ganun ang i-consider ninyo kung gusto niyo pong mag-invest sa stock market. And, ngayon, nag-aaral pa rin tayo. Kailangan mag-aral kapag ganitong investment ang papasukin natin. So, 2021, ilang taon na ako sa stock market and paunti-unti nakakabawi, pero hindi pa talaga bawing-bawi. So, ibig sabihin, kahit may kita ako din sa stock na are, eh, hindi pa rin kita kasi nung nag-i-start pa lang ako ay malaki rin yung natalo. Pero, yun nga, wag susuko kung gusto mo magtagumpay. So, ayun lamang guys ang mai-share ko sa ating episode ng pag-i-invest sa stock market. So, ayun lamang guys. Bye!